Dito tayo maglalagay ng kawil guys. Diyan natin nilagay kay mukhang tahimik guys. Yan guys. Dito guys, may naglagay ng kasama ko guys. Ayun guys. Pakita ko sa inyo guys. Ito pala si B-Boy guys oh. Dito pa siya nagtakod guys. Diyan pala siya nagtakod guys. Yun guys. Kitang-kita nyo naman guys. Yun guys. Nandiyan sa loob. Diyan maraming pwesto guys oh. Unang kawil. Dalawa na pala. Guys, dito pala nagtatakod ng kawil guys. Diyan lagay guys. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys ang paraan guys kung paano natin maglagay. Dapat di siya makadikit sa gilid guys. Ito. Guys. Lutang-lutang na yan guys. Diyan natin nilagay palang pwesto natin. Nasa loob kami guys. Mga pangatlong kawil. Guys, ito na guys. Yan guys. Guys, naabutan na kami ng ulan. Hindi pa kami nakatapos ng paglalagay ng kawil. So guys, pakikita na namin pag may pagtibaw na namin bukas. Ito na ang last kawil natin guys. Masyado nang maulan. Sana makahuli. Good luck. Sana makahuli guys. Pauwi na kami. Ito pala ang view namin guys. Guys. Boy, shout out boy. Sana makahuli. Diyan kami sa... Doon kami takot guys oh. Doon sa may kawayan. At doon. Sana makahuli guys. After na. Abutan kami ng alas 5 guys. Ngayon guys, nasangit na kay B-Boy guys. Sangit. May huli ba? Wala. Guys. Wala guys. Sangit. Kawil namin guys, yung una at pangalawa. Pakadilim dito guys. Okay.
Wala. Ay, naa. Dakop, boy. Dakop, boy. Tara, kakabidyo ko na, dakop. Yes. Huli guys, huli. Sundang, may sundang. Kita, boy, kita.
Kita na.
Ay, Lord. Kita mo. Guys, huli. Pusok ko. Maliit, guys. Nakahuli tayo. Maliit pero okay na. Naka-jackpot. Grabe guys, nakahuli tayo. Jackpot. Kahit maliit na, okay na. From the first time. Huli. Effective talaga ang mga palaka guys, mga baki. Jackpot. Guys, no, isa lang aming huli guys. Maliit pero okay na. Sa eight naming nilagay guys, isa lang nakahuli. Yung pangatlo. Mayro pang sa dito, bardagulan. So guys, bye na guys. Subscribe daw kamo sa among sanib guys, ingon ni Biboy guys. Para makapanood niyo pa ang pangalawa naming video guys. Guys, goodbye guys. Guys, nakaisa tayo. Bye bye.